Kaibigan, kung napanood mo tong video na to, palike and share naman at pahingi na rin ng isang subscribe dyan dahil malaking tulong na sa amin, mga content creator yan. Maraming salamat!
Ang mga bata sa Japan, hindi agad nag-e-exam sa school hanggat hindi sila grade four. Yes, you heard it right. No exam until ten years old. Hindi dahil tamad ang mga guro ha, kundi dahil naniniwala ang mga Hapon na mas mahalagang matutunan muna ng bata ang mabuting asal at disiplina bago ang academics. Tsaka baka nakita mo na din yung mga batang tumatawid sa kalsada at kapag nakatawid na, nagba-bow. Sa murang edad, tinuturuan na silang maging mabuting tao bago maging matalinong estudyante. Ayon sa Japan's Ministry of Education, ang unang tatlong taon ng basic education ay nakatuon sa character building, values, cooperation, at empathy, hindi lang sa grades. Ito pa, karamihan sa mga batang Hapon, naglalakad sila papasok sa school kahit thirty minutes pa ang layo o higit pa. Bakit? Kasi gusto ng mga magulang na matuto silang maging independent, matapang at responsable. Walang hatid sundo, walang yaya. Sarili nilang disiplina ang puhunan. Doon kasi sa Japan, disiplina ay hindi itinuturo, isinasabuhay. Una, tinuturuan silang rumespeto sa lahat ng tao, mayaman man o mahirap. Pangalawa, pinalalaki silang independent pero marunong makipag-cooperate sa grupo. Alam mo bang karamihan din sa Japanese schools, wala silang janitor. Ang mga estudyante mismo ang naglilinis ng classroom, hallway, at courtyard. Lahat may ambag. Kasi sa kanila, ang paglilinis ay respeto sa kapaligiran. Sa lahat ng mga magagandang bagay na nasabi ko, guided yan ng four core values na sinusunod ng mga batang Hapon. Una, andyan yung tinatawag na Reiji o respect. Sa Japan, bow muna bago magsalita. May iba't ibang klase ng bow, may fifteen degrees, thirty degrees, at forty-five degrees bow. Depende sa respeto. Parang language of humility. Kahit sa train, tahimik sila. Walang sumisigaw, walang nagvi-video call, walang nanonood ng video na naka-loudspeaker. Kasi sa kanila, public space is shared space. Ang pangalawang value naman ay yung tinatawag na shitsuke o disiplina. Ang oras sa Japan, batas yan. Kung usapan ay eight A M, ibig sabihin seven fifty-five andun ka na dapat. Late ka ng limang minuto, disrespect na yon. Sa school, may hancho system. Bawat grupo, may leader na in charge sa order. Kaya kahit bata pa, sanay nang maging responsable. Ang pangatlong value naman ay yung tinatawag na kyoryoku o teamwork. Bata pa lang, tinuturuan na sila magtrabaho bilang team. Kapag P E, sabay-sabay stretching. Kapag lunch, sabay-sabay kakain. Walang mauuna. At sa lunch duty, mga estudyante rin mismo ang nagsiserve ng pagkain, naghuhugas ng pinagkainan at nagtatapon ng basura. Walang boss, walang pabida, lahat pantay-pantay. Ang pang-apat na value naman ay humility and gratitude. Pagkatapos kumain, sinasabi nilang,
ごちそうさまでした。 Again, again. ごちそうさまでした。
Ang ibig sabihin niyan, salamat po sa masarap na pagkain. Hindi lang nila habit yan ha, kundi paalala yan na may nagtrabaho at nagsakripisyo para sa bawat subo nila. Sa atin, madalas marinig ang, ay, ito lang. Pero sa kanila, kahit simpleng pagkain, may appreciation. Kasi para sa mga Hapon, ang kababaang loob ay yaman. Yun na nga mga kamagkano, dahil sa ganitong sistema, ang mga kabataan sa Japan ay kilala bilang isa sa pinakadisiplinado, magalang at maunlad sa buong mundo. Disiplina na hindi ipinipilit, kundi pinapalaki. Kung gusto mo pa ng mga ganito pang inspiring contents, dito lang yan sa channel ko, kaya mag-follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood.
I keep on leaving me backwards in my head.